Lab for All program umarangkada sa Talisay City sa Cebu. Libreng serbisyong medikal at mga ayuda handog sa mga benepisyaryo. Si Jesse Atienza sa detalye.
Ilang araw pa lang nakalalabas sa ospital dahil sa stroke si Narciso. Dinala siya ng kanyang asawa para mapa-check up at makakuha ng libreng wheelchair.
Para mga magpakonsulta sa iyang kasing-kasing og mangayog tambal og bahin aning wheelchair. Dako jud kay tabang, sir, kay wa man tay kapalit ana. <laughs> Mahal man ang wheelchair. Daghan kayong salamat nga namugna ning klasiha sa kalihukan diri sa Talisay.
Sinamahan naman ni Eleazar ang kanyang 74 na taong gulang na manugang na si Tatay Calixto dahil sa kanyang problema sa prostate.
Ay, dako kayong tabang sa mga tao diri sa Bulacao eh. Ang tambal, mahal ba kaya ang tambal? Labi na kanang dudar dapat mahala ni tag mabinta ba kapin ni gatos usa.
Mahal sad magpa-check up.
Oh, mahal sa check up.
Ilan lamang sila sa 2,000 mga Cebuano na dumagsa sa unang Lab for All na isinagawa sa lalawigan ng Cebu na pinangunahan ni First Lady Louise Araneta Marcos para ilapit sa taong bayan ang libre at malawakang serbisyong medikal. May eye check-up at may mga ipinamimigay na libreng salamin sa mata. May libreng gamot matapos magpakonsulta sa mga doktor. Nagsagawa din ng minor surgery ang ilan sa mga doktor at surgeon gaya ng pagtanggal ng mga bukol sa katawan. Ayon sa organizer, nagsama-sama na ang physicians, nurses at mga doktor mula sa mga government hospitals sa Central Visayas upang pagsilbihan ang mga dumagsa sa aktibidad. Sa kanyang talumpati, binigyang halaga ni First Lady Liza Marcos kung gaano kalapit sa puso niya at maging ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang Cebu.
I can't tell you how happy I am to be here today. Cebu will always hold a special place in my heart and in my husband's heart. Like my husband always says, dapat mahalin natin ang Pilipinas, dapat mahalin natin ang Pilipino. Maraming salamat po. Sama-sama tayo. Bye-bye.
Namigay din ng tulong pinansyal ang DSWD sa nasa 1,500 na benepisyaryo ng ayuda sa Kapos ang Kita Program o AKAP. Bahagi lamang ang Lab for All sa mga programa ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na mailapit sa taong bayan ang serbisyo at kalinga ng pamahalaan. Mula sa PTV Cebu, Jesse Atienza para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.